Okay po, ang topic natin ngayon tungkol sa high blood, tungkol sa diabetes. Maraming kasi nagtatanong. Uh, ililinaw natin kasi hindi po simpleng sagot. Pwede po kayo magtanong. Pag nakita natin yung question, eh, sasagutin po natin. Ang pinaka complaint nila, sabi nila, pwede ba itigil ang gamot sa high blood? Kailan pwede itigil yung gamot sa diabetes? Kasi sasabihin ng ibang netizen, ibang nakakausap ko, uh, ayaw nila uminom ng matagal, baka magkaroon ng side effect, baka masira kidneys nila. Kaya tinatanong lang nila hanggang kailan ba nila iinumin, gaano ba karami. Kung nabigyan sila ng 90 tablets, pwede na ba yun? Okay. Ang simpleng sagot, syempre, usually ang isasagot ng doktor ay kailangan ituloy yung gamot, babalik tayo doon sa doktor nyo, ipapaalam muna. Bali, siya mag adjust yung doktor nyo mag adjust Ang problema, sa ganong sagot, alam naman natin, uh, mahirap mag-consult ngayon. Baka kailangan nyo maghintay ng ilang linggo, ilang buwan. Lalo na kung charity patients. Sa charity patients, ang pila sa charity hospital, check up usually every 3 months, every 4 months, every 6 months. So, hindi ka makakahintay ng ganong katagal. So, bibigyan ko kayo ng guideline kung kailan pwede bawasan yung gamot, kailan ligtas bawasan, ligtas itigil, at kailan naman dapat ituloy. Basically, ang short answer, kung high blood man yan, kung diabetes, depende po sa lala. Gaano kalala ang iyong high blood? Gaano kalala ang iyong diabetes? Palagay natin, o, dito muna tayo sa high blood pressure, de ba? Sa high blood. O, sa mga nakikinig ngayon, ang gusto ko ang blood pressure nyo, wala pa dapat sa 140 over 90. Yan ang pinaka-basic. Kahit sinong tao, hindi dapat lalampas sa 140 over 90. Minsan nga, 140 over 90, mahihilo ka na dun eh. Yung mga taong sanay sa mababang blood pressure, like ako, sanay ako, 110 over 80 ako eh 110 over 80. Pag umabot ako sa 140 over 90, alam ko na 'yung pakiramdam, uh, makapal dito, makapal. Tapos parang 'yung bibig mo may parang kumakapal. So, kung nakaranas na kayo ng sintomas ng high blood, tandaan mo na 'yon. Yung iba kumakapal, yung iba masakit dito, yung iba iba pakiramdam, kanya-kanyang pakiramdam somewhere sa ulo. So tandaan mo na 'yung sintomas na 'yon kahit wala ka pang blood pressure alam mo na high blood ka na kasi na-memorize mo na 'yung symptom eh. So basically sa akin 140/90 mataas na pero para sa inyo nakikinig ngayon ayo kung lalampas doon sa 140 over 90 delikado. Okay lalo na pag tumaas 'yan masyadong init-init ng panahon uh, parang sa kotse parang nag-overheat. Eh. 'di ba yung ay mo mag-overheat tirit, Ganun mangyayari pag lumampas ka ng 160 over 90 yan. Ano ba yung nagpapa-high blood? Maalat ang pagkain, ma-high blood. Mainit ang ulo, mainit ang panahon, nakaka-high blood. Kulang sa tulog, nakaka-high blood. Trabaho nyo. Yung government worker, nagtrabaho, may deadline, ma-high blood kayo. Makikita nyo, pag tinigil nyo yung trabaho nyo, mawawalan kayo ng high blood, kaya lang, mawawalan din kayo ng pera. So, pipili tayo, high blood o pera. Yan ang problema. So, pag ang blood pressure mo, wala pang 140 over 90, let's say, normal naman, 120 over 80 na, tapos maganda pakiramdam mo, minsan na, pag nababa na ng 120, 80, siguro, pwede mo bawasan konti. Kung ang dosis mo ng amlodipine, 10 mg, Diba, minsan sinusubukan natin, binababa, gawing 5 mg. Malaking bagay kung nagpumayat kayo. Kung talagang namayat na kayo, sexy na kayo, pumayat kayo ng 10 pounds, usually nabababa mo rin yung dose ng high blood mo at diabetes. Pero kung pareho pa rin yung timbang, malakas pa rin kumain, o paano natin matitigil yung gamot? Hindi naman po po pwede, delikado. So kung mild ang high blood, mild ang diabetes, pwede bawasan basta ang target mo sana wala pang 140 over 90. Pero pinaka-ideal mga siguro 120, 130 over 80. Yan ang maximum. Tatanungin nyo, Dok, depende sa edad eh. O oh, actually may konting connection sa edad. Yung mga mas bata sa inyo, walapang uh, wala pang 40 years old, mas bata, 20 to 40, usually ang high blood nyo ganito ang high blood nyo, ano po, internist cardiologist ako, kaya linya ko to. So, ang high blood ng mga mas bata ay ganito. 140 over 100. 140 over 110. Ang tumataas yung numero sa baba, diastolic. Yung 90 nagiging 100, 110. Yan ang high blood ng kabataan. Ang high blood ng matatanda, senior, 60 pataas, iba. Ang high blood nila, 170 over 60. Yung unang numero, ang taas, 170. Yung pangalawang numero, sobra baba. Meron pa nga dyan, 180 over 60. Bakit nagkakaganon ang matatanda? Uh, 180 over 60. Ang bata naman, minsan, 130 over 100. Kasi iba nga ang ugat ng bata at matanda. Wala akong rubber band eh. So, ang ugat ng mga kung rubber band, ang ugat ng bata, maganda. Maganda yung elasticity. Kaya pa na high blood sila, yung resting, ano, yung diastolic mataas. Pero ang matanda, ang, ang maugat medyo, siyempre marupok na, hindi na masyado nag expand kaya parang na stay na lang nakabuka, kaya bumababa yung una. Pero ang problema sa matatanda, dahil nga magganit na yung ugat nila, mabilis tumaas ang blood pressure. At dahil medyo marupok na yung ugat ng matatanda, yung artery sa puso, sa utak, kaya mabilis pumutok, mabilis ma-stroke. ba diba? Ang matatanda, mabilis ma-stroke. Eh. Pero ang mga bata, kita nyo, meron, meron sa inyo dyan, sigurado ako, baka 200 ang blood pressure, patawa-tawa lang, bata pa eh, 30. 40, 50 years old, 200 ang blood pressure, binabali, wala. Pero pag matanda na, ay dad 60, 70, umabot ng 180, 190, delikado yun. Bawat tibok, baka pumutok. Okay, so, para sa akin, wala namang masama, ituloy nyo yung gamot nyo sa high blood, tuloy-tuloy lang. Lalo na kung masyado mataas, di ba? So, kung mataas ang blood pressure nyo, lalo na kung matandaan na tayo, wala namang masama, may konting gamot para suportahan yung ugat natin. ba? Diba? sa Sasabihin mo, Dok, Dok, okay naman ang BP ko. Eh. Ito, maraming ganito. Eh. Ah, uh, pag relax ako, 120 over 80. Pag galit lang ako sa asawa ko, tumataas, umabot ng 170 over 80. So, pwede ko ba hindi inumin? Kasi sa gabi, relax naman ako. Minsan-minsan uh, lang naman ako magalit. Ito ang problema sa ganung argument. Para sa akin, kahit 120 over 80 ka, mas gusto ko may gamot ka pa rin sa high blood kahit konti. Malakas nga ang ang eh. Amlodipine, 5 mg. Gusto mo 2.5 mg. Mil Bakit? Bakit ka bibigyan ng gamot 120 over 80 ka pag-relax? Kasi nga, yung gamot na amlodipine, parang binubukan niya yung ugat. Eh. Medyo niluluwag niya. So, pag rested ka, baka naging 110 na lang ang blood pressure mo, mababa. Ang maganda dyan, pag nagalit ka, uminit ulo mo, yung sobrang taas niya na 180, hindi ka naaabot doon. Hindi ka naaabot doon. Uh, dapat a little aggressive. Kasi kung tinanggal natin ng gamot, okay nga blood pressure mo ng 20, uh, sa buong araw, 90% of the time, okay ang blood pressure mo. Relax ka, walang problema, mababa eh eh, tapos uminit ang ulo mo, di ba? Tumaas yung blood pressure mo. Kailangan lang mataas ang blood pressure mo, mga 5 minutes lang. 5 minutes lang mataas, putok na agad eh. So, paano na yan? Di ba? Ang hirap mag-recover sa hemorrhagic stroke, sa ischemic stroke. Okay? So, para sa akin, maintain nyo kahit konti para may konting suporta. Di ba? Parang pagsira na ang base di ba? Bisan yung mga baso natin, may lamat na. Yan naman may high blood, may diabetes, may lamat na. So, pag may lamat na, wala naman masama. Lagi mo na ng tape, lagi mo na ng konting kalso para hindi na matuluyan masira. Di ba? So, yun po. Uh, pampahaba ng buhay. Sa kidneys, uh, usually walang problema sa amlodipine, sa mga losartan. Actually, nakakatulong nga sa kidneys yung mga losartan. Eh. Pangtulong nga sa mga yung medyo mild creatinine tumataas, mild kidney failure, binibigay yung mga low Yan ang ginagawa. So, sa high blood, depende. Uh, ngayon, kailan tinitigil ang gamot? Pwede itigil yung gamot sa high blood kung nag-overshoot ang doktor, nasobrahan. May nangyayari na sa sobrahan bihira. Ano na sobrahan? Kung ang blood pressure mo, 90 over 60 na lang. Oh, pero bihira naman mangyayari yun yung yung high blood ka, nabigyan ng gamot, bumaba na ng 120, 110, 190. Usually, hindi talaga babagsak na, na bagsak na bagsak kasi makaka-recover naman katawan mo. Yun lang ina-adjust natin konti. Okay, so sa akin, walang masama dyan. Yung mga generic, amlodipine, gusto sikat ngayon yung irbesartan. Ah, mahal lang irbesartan, eh. okay na lo, sartan. yung may ibang sa Halos pare-pareho -pare naman yung mga sartan. Pagdating sa diabetes, pwede ba itigil? Ito, ibang usapan. Sa diabetes kasi, okay, kung ano ang mild diabetes, ano ang mild na pwede itigil gamot? Ang cut-off ng diabetes, mga 100 eh. Siguro mga 100 mg per DL. So, pag ang sugar mo, konti lang, mga 110 ang sugar sa umaga, fasting, 110, 120, siguro walang gamot, pwede, pwede pa. O, pwede pa walang gamot. Jetta mo na lang. 120 lang. Okay lang yan. 110, 120. Pero pag ang sugar mo, 200. Ibang usapan na yun. Pag ang sugar mo, 300. Ibang usapan na yun. Pag may protina na yung ihi, eh, kailangan may gamot na. ba? Diba? Mataas na masyado. Pero kung ang sugar mo, 110, 120, tapos pag nag-diet ka, bababa naman sa 100. Maraming tao ganun, aakyat, ah, bababa. So, idaanin mo sa diet mo, wala namang kaso doon. Okay? Pero yung sugar na mas mataas, pupunta tayo sa endocrinologist. Yung endo nyo, siya magbibigay sa inyo. Usually, binibigay ng endocrinologist, usually metformin ang first line. Walang problema sa metformin, uh, 500 mg once a day, twice a day, yun ang unang binibigay. Next step, binibigyan kayo ng mga glycoside, glipizide, ito yung mga bagong Uh, gamot. Okay din naman. Bali, usually, tablet mo na bibigay sa'yo pag diabetes. Pag sobra lang taas ang sugar mo, doon lang aabot sa insulin. Pero tulad nga nasabi ko, pag 100-110, uh, 110-120 na blood sugar, pwede ko pa pagbigyan konti. Pero kung ang blood sugar nyo, mga 130-140, tingin ko mas maganda na may konting gamot oh, hindi na po pwede konting gamot. Actually, kung tatanungin niyo ako, between ito ah, usapang tapat, between mataas na sugar at mataas na kolesterol, hindi ako gano'n takot sa mataas na kolesterol eh. Oh, mas takot ako sa mataas na sugar para sa inyo. Kasi kung mataas kolesterol mo, bago naman magbaray yung kolesterol na kinain mong lechon, siguro mga tatlong taon muna na Kumakain ka siguro na lechon bago magbara. Hindi agad-agad. Hindi ka mamatay agad sa high cholesterol. Medyo matagal. Medyo talagang mamanti ka, ma -fast food ka, tataas yung cholesterol mo, magbabara unti-unti unti. So, medyo may chance ka pa humabol doon. Kaya yung gamutan din sa cholesterol mas ma -ano ba? Mas ma mas mabagal. Okay? Pero yung cholesterol pag mo tuloy-tuloy, hindi rin maganda. Yung diabetes ang traidor. Ang problema sa diabetes, kahit konting taas ng sugar, mga 130, 140, 150, ay ah, yung damage niya hindi maganda. No, yung damage ng diabetes. Kaya mahalaga yung mga endocrinologists. Anong ayaw natin sa diabetes? Ah, sabi ng isang endocrinologist na guest ko, diabetes, hindi siya maganda kasi kumakalat siya sa buong katawan. Sabi ko, paano kumakalat sa buong katawan ng diabetes? Yung komplikasyon niya, um, kumakalat eh. Katulad ng may diabetes, o oh, sa kamay, sa paa, yung mga ugat na babara, di man ba, namamanhid. Di ba? Kamay pa, namamanhid, hindi maka, makaramdam yung paa. Pag nakakita kayo sa barangay na putulan ng paa, tanongin nyo, 95% diabetes yun. Diabetic foot, putol pa. Ah. Very common yun. Okay? Tapos, yung diabetes, hindi pinapansin. Mamaya, malabo na yung mata. Alam nyo ba anong sintomas ng malapit mabulag o diabetic retinopathy? Pag nagbabasa sila, babasa kayo, ito sintomas. Sabi ng classmate ko, ophthalmologist, eh, si Dr. Rory Go, magaling na opta. Minsan, ang basa mo malinaw. Tapos, mamaya, basa mo malabo. So may time malabo, may time malinaw, paiba-iba yung basa mo, sign yun ng diabetic retinopathy. Ibig sabihin, yung retina mo, medyo, ano na, hindi na ganun kaganda yung screen ng sinihan natin dito sa likod. Medyo uh, kumukulubot na. Baka magretinal detachment daw, matanggal yung screen. Kaya nililaser laser pa yun, mahal pa magpa laser. So, diabetes, paa, ugat, sinisira mata mabubulag tuloy-tuloy puso kasama heart attack utak kasama stroke kidney ang pinaka -loko sa diabetes sinisira niya kidney di ba ang dami sa atin nag kahit saan kayo pumunta dialysis center di ba kahit saan natin kidney problem dialysis center di ba yan ang pinaka, pinaka sa PhilHealth na binabayaran ng PhilHealth dialysis ano ang number one cause ng dialysis at kidney problem sa Pilipinas? Diabetes. Diabetes ang number one taga ng kidney. Sabi mo, doc, sugar ko 130, 140 lang hindi. Actually, hindi salba itong diabetes wala sa taas. Eh. Mas mataas, mas malala, pero kahit mababa, kahit mababa siya sumisira. So, parang ayon ng katawan natin mataas yung sugar sa mga lalaki impotence. So, five years na may diabetes. O oh, hindi na hindi na makak maka, makipagtali diabetes din yun. So ang dami niyang iba pang komplikasyon na ginagawa. Tapos kakapal yung ano natin, yung mga balat dito. Ang komplikasyon siya. Okay? So basta very mild, pwede niyo bawasan, paalam niyo sa doktor nyo. pero para sa akin uh, pwede nyo bawasan kung very mild. Pero otherwise, mas maganda ituloy. Pero syempre, depende ito sa numero nyo. Kayo naman magdi-decide kung ang blood pressure nyo, na nyo ng 100 na lang. O, di okay, di tigil nyo. Kung blood sugar mo, nababa mo ng 90. O, talaga titigil mo na. 90 na, baka may mo na. So, kukunin nyo sa pagpapapayat, number one. Okay? Payat talaga. Exercise talaga. Mataas sugar mo, mag-exercise ka, bababa sugar mo. Ganon din yon. Sa pagkain, alam nyo naman, gulay, prutas halos vegetarian. Yun naman. Fast food talaga, iwas tayo. So, yan sa mga diet natin na ayos natin. May question tayo. Namamanhid ang kamay at paa. Check po yung blood sugar. Okay? Pag-chinect yung blood sugar, kung mataas at namamanhid yung paa, kinakapa namin yung ugat, eh. yung ugat, yung artery. So pag yung pulso sa paa mahina na, pag mahina na yung pulso sa paa, ibig sabihin may bara na. Yung dugo, kumbaga sa puno, hindi na umaakit yung, yung tubig. So pag humihina ang pulso, yun ang ayaw natin. Tsaka usually, ito pa pala, sa diabetic foot, yung paa nag-iiba ang kulay. Ah, check mo nga lagi. Yung kulay niya parang may stippling eh, nagiging kulay brown. Ang ganda pa kulay brown. Eh. Nagiging brown parang ganito sa paa. Parang medyo ganitong kulay. 'Di ba paa natin dapat ano lang map ma, ma ano lang brown o light colored. Eh. Pag nakahanap kayo ng parang brown brown, dark brown. Tapos yung kumakalat sa paa, ibig sabihin kulang sa oxygen. Kulang sa ano, you know, mataas sugar mo control yung blood sugar. Meron namang gamot. Okay lang yung metformin, glyclaside. Meron namang mga mga generic na mura eh. Tapos, diabetic eh, nagso soft drinks ka pa. O, oh, di ba? Obvious naman, nagso soft drinks ka. Kahit hindi ko kayo nakikita, malakas kayo mag soft drink, malakas kayo mag pizza. So, malakas magkanin, andi rice. Oh. Tapos, magre-reklamo diabetic, paano ang gagawin natin? Diba? So, dapat tubig talaga. Tubig. Tubig talaga ang ano natin. Diet talaga tsaka. Hindi naman kayo mamamal-nourish. Wala naman problema doon. Okay? Bihira siya magpa-fasting blood sugar. Sa mga drugstore may mura. Parang 50 pesos lang eh. May 50 pesos lang. I think sa mga, mga generic pharmacy. Tanong nyo, baka sa Watson. Oo. Okay ituloy nyo lang, ha? Walang problema dyan. So, ingat po tayo. Uh, basta itong high blood diabetes, ito yung number one problema natin sa Pilipinas. Meron na tayong mga generic na gamot. Hindi ko na kayo papabili ng mamahaling uh, branded. Pwede na yan. Makakahaba na po ng buhay yan. Blood pressure niya, 168 over 120. Masyado mataas yung 120 kung tama man ang kuha. Anli oh, uh, Rice daw siya. Gusto daw niya Anli Rice. Uh -oh. Gusto niya magpapayat? Dapat laging konting gutom. Konting gutom sa breakfast. Konting gutom sa lunch. Konting gutom sa dinner. At least, uh, itulog nyo na lang. Tubig at saging na lang. Pag nagutom ka, tubig at saging. Tubig at saging. Yun na lang pantapal natin. Kasi mas gusto natin na pumayat tayo. God bless po. Ingat po tayo palagi.